Welcome to my YouTube channel. Magluto ako ng miswa, guys. Ayusin mo. Lagay ko na, guys, yung bawang. Lapit. Luto ako dito, guys, sa kahoy. Bawang, bawang. Next. Sunod, guys, sibuyas. Ito ako nagluluto sa kahoy, guys. Dito kami sa Tanay. Ganito yung nilulutuan nila dito, guys. Sardinas, be. Ito, ito. Ano lang? Sige, lagay na. Isa na. Lagyan mo lang yung lata dyan. Lagyan mo lang yung lata dyan. Lagyan mo pa yan. Tubig, kalahating pitsil. Tubig, kalahating pitsil.
Ano next?
Tubig.
Tubig, sunod
na, guys, tubig. Ano? Tama na. Asin na, asin di. Asin.
Isang ganon?
Huwag siya. Ako na. Asin, guys, asin. Malunggay. Mamaya, pakuluin pa nga to.
Ayan na daw.
Hindi na. Eh, ang lapit na masunog. Mix na natin, guys, yung malunggay.
Tingnan ko, akin na malunggay.
Ah. Miswa na may malunggay, guys. Miswa. Akin na miswa. Miswa, akin na.
Ha?
Miswa. Ilagay mo. Buhos mo.
Lahat na?
Miswa. Magic sarap. Yan na. Budburan mo sige. Huwag dami na. Sinising. O, tama na. Na yung aking miswa. Miswa, miswa. Nandito lang. Thank you for watching.